Ohoy, kulambutan agad. Meron siyang kakainin. Panoodin lang natin. Ayun. Huli. Magaling humanting itong kulambutan na ito. Malaki na. Estimate ko mga 1 kilo't kalahati. Yari ka. Ayun, sapul. Maganda ang buhay na mano. Kulambutan agad ang nagpakita. Masarap na luto dito, calamares. Tapos yung ginagataan, pinapalangis-langis sa gata. Kahit adobo sa toyo, masarap din. Sana may mga kasama pa. Marami na ibugang tinta. Sayang. Oops, tuta. Ay, hamal na tutat na andyan na naman. Ayun, may lumalangoy na alatan. Mailap ang klaseng ito. Sapul kang bato ka. Ay, hamal na yan at hindi tinamaan. Hindi na nahinto. Sobrang ilap. Tsatsaga-tsagaan ko itong habulin. Hinto na. Papunta na sa malalim. Sapul kang bato ka pa. Ay, hamal na yan. Talagang hindi napatama. Palalim na ng palalim ang pinupuntahan. Ando na. Sayang nito kung hindi ko makukuha. Ito, tumago. Sapul ka pang bato ka. Ay, hamal talagang yan. Hindi tinatamaan. Ando na sa pinakailalim. Hindi na ako masunod sa iyo. Malalim ka na. Balik ulit sa parteng mababaw. Ito, surahan. Ayan, sapol. May ihawin na ang inakay ko. Yung isang klase ito ng surahan. Masarap rin itong iniihaw. Hanap uli. Oops, manitis. Yari ka. Ayun, gitik. Maganda ang mga manitis at hindi nagalaw. Madaling gitikin.
Sana makatagpo dito ang kupapa at balatan. Ito, mayroon pang alatan. Ay, hamal na itang ilap ng alatan ngayon. Ando na. Umikot sa bato. Dito ko puntahan sa kabila. Baka huminto dito. Nawala. May ilap pang alatan ngayon. Nawala na. Hindi na nagpakita. Ops, may bigan. Or matampusa kung tawagin dito. Ayan, sapul. Grabe ang galaw dito sa ilalim ng dagat. Hanap uli. Ohoy, kulambutan pa. Kaya lang maliit. Makalahating kilohin pa lang sa estimate ko. Pinapaalis ko. Hindi ko muna kukunin at para makalaki pa. Yung malaki ang hanapin natin. Ohoy, kulambutan pa. Maliit rin. Hindi ko muna ito kukunin. Para sa sunod na sisid dito, meron pang babalikan. Oy, may malaking isda. Ano kayang isda ito? Ay, hamal na yan. Butiti lang pala. Akala ko baga kung lapu-lapu na. Ay, hamal na butiti ito. Lagi na lang napakita sa akin. Kung binibili ka lang, ginitik na kita. Kaya paalis ko. Ayaw umalis. Kunin ko ang ngipin mo, gawin kong pustiso. Iwanan na natin yan. Laking kulambutan ang hanapin natin para isang piraso lang, kwartang linaw na. Ito, talagbago. May isa pa. Ayan, sapol. Sobrang dalang ng isda. Ang pag-asa lang dito, kulambutan. Balatan at kupapa. Bihira na ngayon. Hanap uli. Ohoy, kulambutan pa. Maliit rin. Marami sanang bagong tabing kulambutan, kaya lang maliliit. Diyan ka lang, hindi muna kita kukunin. Yung malaki ang hahanapin ko. Ops, lapu-lapo. Ulo lang ang kita. Ayun, sapol. Malaki.
May isa pa. Kasa uli. Ayun, sapul. Bali dalawa. Parehong malaki. Ganitong klase ng lapu-lapu, ito na ang pinakamalaki. Hindi na ito nalaki pang masyado. Ugapo or baraka kung tawagin dito. 180 ang kilo. Kwartang linaw na ito. Maganda at nagpakita ng lapu-lapu. Masarap na luto dito yung sinasabawan. Lalo na kung sariwa. Asin bitsin lang, talap na. Hanap uli, baka meron pa. Oops, lapu-lapu pa. Ayun, sapul. Aba, lumabas ang lapu-lapu dito sa dating spot. Ito yung dating spot na lagi kong nadadamihan ng kulambutan. Yung malapit lang sa isla. Sana meron pa. Ito, may napansin ako ditong isda. Lapu-lapu rin. Kaya lang nasa pinakailalim. Ano raw kung abutin ng pana ito? Testing. Hamal man na paru-parong isda ito at harang-harang man dyan. Ayun, di tinamaan. Wala, alanganin, di maabot ng pana. Sayang nito. Malaki sana katulad nung napana kong dalawa. Wala, hindi baka ano ang pana ako, nakaharang dito sa bato. Hanap tayo ng panibago. Hoy, lapu-lapu pa. Ayun, sapul. Maganda at nagtabihan ang lapu-lapu dito sa dating spot. Ngayon lang ito nangyari. Sigurado na nito ang pandurudugtong namin. Hanap uli. May napansin akong isda dito sa ilalim. Surahan. Hamal man na suga na ito at balik-balik man dyan sa harapan ko. Andun sa pinakailalim. Ayun, sapul. Sigurado na ito. Sigurado na ang ihawin ng inakay ko. Wow, malaki!
Paldo busog na naman ito ang inakay ko. Meron na silang ihawin bukas. Mataba. Sabagay, halos lahat ng surahan mataba. Bihira ang payat. Hanap uli. Ito, may samaral. Ayun, gitik. Samaral, 150 ang kilo dito. Awan ko dyan sa lugar ninyo. Hanap uli. Ohoy, kulambutan. Good size na ito. Ayun, gitik. Mga 1.5 kilos sa estimate ko. Dumali na naman si Boy Estimate. Dumala ka na kasi ng timbangan para hindi ka na magpara-estimate. Langoy uli. Oy, kupapa. Good size na ito. Huli ka. Ay, salamat at naka. Huli na ng kupapa. 900 ang kilo. Ops. Talagbago. Igi ng pwesto. Ayun, sa pool. Walang kasama. Nahuli na siguro ang kasama nito. Hanap uli. Oh, hoy, kulambutan pa. Good size na. Ayun, sa pool. Katulad lang ito nung napana ako. Mga 1.5 kilos sa estimate ko. Maraming naibugang tinta, sayang. Kurtang linaw na ito. Sigurado ng pandurudugtong. Hanap uli. May sumuot na alatan dito sa butas. Ay hamal malasuga na ito at pabalik-balik man dyan. Hinihintay ko lumabas yung alatan, nasa pinakailalim. Palipat-lipat lang ng pwesto. Chechimpuhan ko lang pag medyo lumabas, titirahin ko kaagad. Oops, manok. Ay hamal na manok na ito. Nakakagulat. Ayun, gitik. May tuta na, may manok pa. Magandang ispat ito. Hanap uli. Oops, balatan. Estimatein ko. Mga 50 lang ito. Kukunin ko pag 1 kilong bigas na rin ito. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ay, lapu-lapu. Nakailan lapu-lapu ka? Sa akin apat siguro. Sayang ng isa. Nasa pinakailalim.
Malalaki pati.
Ang lalaki.
Hello.
Dami mong
Ang lalaki ng mala.
manala, tabugok. Partang linaw na.
Tatlo buwan Lapu-lapu. Limot.
Lumabas ang mga lapu-lapu.
Ito, huli ni Bicol. Kulabutan din.
Makahanap ang pwesto dyan. Makadive pa ng isa. Madagdagan pa lamang ang kulambutan. Hanggang dito na lang muna guys itong una namin dive at mapunta pa kami dyan sa parting Kubli at malakas-lakas ng amihan. Normal na yan. Nasa panahon na.